Hello, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Maayong, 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 maayong buntag sa inyuhang tanan, mga boss. Kumusta mo sa inyong adlaw karong August 2, 2024? Kumusta, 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 mga boss? Nakapik ba mo gahapon sa atuang mga guide, mga boss? Congratulations diay sa mga nakapik, no? Kung nakapik mo sa atuang guide kombinasyon kahapon. Congratulations sa inyo, mga boss. Karong adlaw, mga boss, maghatag na pud ta og guide para sa karong August 2, 2024. Kini atoang guide karon kay all draws ni, mga boss, sana. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay sa atoang mga kombinasyon. Og disclaimer lang, mga boss, wa tay sure win diring dapita ha. Kini ato ang mga guide ra ni ato ang gipanghatag base ra ni sa atong mga competition sa mga past result. Okay, mga boss, guide ra ni, mga boss, ato ang gipanghatag. Okay? Disclaimer lang jud ta. Wa tay sure win. Okay. Magsugod ta karong, mga boss, og hatag og guide sa mga ganahan mo sabay. Sabay lang ninyo ang ato ang mga kombinasyon karon og sa mga mahilig aning swertres. Sabay lang mo, mga boss, ato ang mga kombinasyon karong adlaw. Basing makachamba na pud ay no. Okay? Mga boss, ang result gahapon kay mao ni, no? 307 2 PM on the spot ta ana, mga boss, regalo na nato. 894 on 894 daog gyapon ta. Congratulations ana sa nakapick. 390, congratulations gyapon sa nakapick ana. Sa madaling sabi, naka 3 hits ta gahapon. Okay? Og hinaot nagkaron makachamba gihapon ta og makasabay mo sa atong mga hot kombinasyon karong adlaw na ihatag. Okay? Before ta magsugod, mga boss, og hatag sa atong guide kombinasyon karong adlaw, palihog og tuplok, mga boss, sa like and then subscribe kung wala ka pa ka-subscribe sa atong ang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Palihog kog tuplok, mga boss, sa ato ang like ha, and then subscribe na rin at paki-hit ng notification bell, mga boss, para ma-notify kayo sa araw-araw kong binibidyo. Yes, araw-araw po ako nagbibigay ng mga nag-upload ng mga video, mga boss, at nagbibigay ng mga guide. Okay? So mga boss, mag-start na ta at di na ako langayon kay na ko'y lakaw karong adlaw, mga boss. Mulakaw pa ko muna sayo ko naghimo og guide, nagbuhat, mag-upload. So mga boss, proceed na ta sa atuang guide karong adlaw ha. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay og sa mga dili mo sabay, pwede rin niyo tutukan, lantawon, tan-awon ang atoang mga kombinasyon, okay?
So mga boss, naaday ko i-explain na pod karon adlaw sa inyo ha. Mga bossing. Na ko i-explain sa inyo karong adlaw ha. Pero magsugod una ta sa atoang mga kombinasyon mga boss bago ta mag-explain ha. Sa mga ganahan lang nimo sabay, sabay lang ninyo mga boss ang ato ang ihatag na kombinasyon karong adlaw. Okay? Magsugod ta mga boss dayon sa atoang eskalera. Eskalera una ta mga boss. Muna to ang unahon atong eskalera ay magkumpiyansa. Balik gyapon ako ni mga boss ato ang eskalera karon. Mo gyapon ni akong eskalera mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo pick ani atong eskalera, sabay lang ninyo mga boss. Okay? Ha? Sabay lang ang gusto mo sabay, sabay lang mo sa ato ang mga kombinasyon mga bossing karong adlaw. Atong eskalera kay mo ni mga boss. Lima ni kabuok atong eskalera karon no. Pag target o rumble mo. O ay nang hotdog patad mga boss ang atong eskalera ha. Pag pick lang mo sa duol sa inyong dughan. Kung naa may nauyunan ri sa ato ang mga kombinasyon, mo ray kuha og patdi. Og naa pa may mga kombinasyon sa real dira sa inyong gitaguan, mura po ninyo hang patibog siguro mga boss kay basig mo gawas di ay di mo magmahay. Okay? Disclaimer lang ha, wa tay sure win mga boss. Akong gyapon gibalik ni ako ang mga double mga boss kay kining 1-1 man good hot ni siya mga boss. Okay? Pag target og rumble mo ani mga boss. Og kining 655 ginaingon ako sa inyo ha, di na ako ni di ko ni titigilan hanggat di lumalabas mga boss ang 655. Ibabalik ko talaga yan dito sa mga guide ko lagi. Nasa inyo na po kung sasabayan niyo yan o hindi. Okay? Ayaw niyo hotdog patad ato ang mga kombinasyon karong adlaw mga boss ha. Pag-pick lang yun mo og usa ka kombinasyon og hinaot ko nga makapick mo sa tuang mga kombinasyon karong adlaw mga boss. Ato aning last two pair mga boss ha. Ato aning last two pair kay 3113. Kung naa mo'y tinaguan dira mga boss, parisin ninyo ato ang last two pair karong adlaw kay mga hot ni siya mga boss. Okay? Kung naa may mga tinaguan nga ra, parisin ninyo ato ang last two pair karong adlaw. Okay mga boss. Muna atong last two pair karong adlaw mga boss ha. Ako nang gidali-dali mga boss. Ay, mali. Ako na nang gidali-dali kay ano man eh? Mali-mali naman niya kung kasi gawas sinuuni 65 karon. 62 ni mga boss ha, 62, 62. Ay, na. Nagkabali-mali na. Dali-dali na ako mga boss kay milakaw. Maghatod pa ko sa ako ang bata sa school.
Okay? Yan mga boss ang atong last four karong adlaw. Pamarisin niyo, mga boss, kung naa may pamaris dira sa atuang last four karong adlaw ha. Parisi lang ninyo, mga boss, ha. Okay, proceed na tayo sa atuang pasakay, mga boss. Pasakay nato, mga boss, kay pag gito gitri mo, mga boss, ha, kay always yun ay magito o gitri ato mga pasakay. Ayon nyo kumpiyansa mga boss ato ang mga pasakay ha. Muna atong pasakay, mga boss, karong adlaw pwede ni magito magitring re ha. Timan ninyo, mga boss, pwede magitro, magito, gitri ang ato ang pasakay. Nagkabulol-bulol na ko. Okay, mga boss. Nadiri ang kuan 519. Yan. 519 og naa po diri ang 792. Okay? Naa ang 792, mga boss. Ay mo kumpiyansa sa atong pasakay pag gitri mo ana, mga boss, ha. Kay ang atong pasakay magito o gitri gina siya, mga boss. Okay? Ang atong pa-sure, mga boss, kini ha, atong pa-sure. Atong pa-sure na why sure. Pa-sure na to, mga boss, kay 674. Ako na po nagibalik, mga boss, 129 versus 129. Target rumble mo ani atong pa-sure, mga boss. Okay? Ato ang pamusti, mga boss, maghatag og pamusti kini atong pamusti, pagito og gitri pud mi sa atong pamusti karon. Pagito og gitri mo sa atong pamusti, mga boss, ha, ay mo kalimot magito og gitri sa atong pamusti. Atong pamusti karong adlaw kay mo ani, mga boss, ha. Pagito og gitri mo ra, mga boss, sa atong pamusti, pwede ra mag 9 3 931 193 or 615. Yan, mga boss, ha, pag gitri og gito mo dra. Okay? Napo diri ang 653. Yan. Yan, mga boss. Okay, proceed na tayo, mga boss, sa ato ang hot combination karong adlaw. Before ta maghatag og explanation, mga boss, ha. Atong hot combi karong adlaw kay mo ani, mga boss, 3 6 ay atong butangan og kanang kuan. Number 1 3 6 4. Target rumble, mga boss, og tuwaron na siya mahimo na siyang 934. O nga boss ha, og tuwaron na mahimo ng 934. Respetarin ninyo. Number 2 ay 317. Number 3 512. Ako na naghihatag, mga boss, ha. Ako lang gibalik, mga boss. Okay, number 4 7 8 0. Target rumble mo ani, mga boss. Okay?
Number 5. Number 5 natin ay 495. Og tuwaron na siya mga ay ang shadow ani ng mga boss kay 9 940. Basin niya mugawas ang shadow niya, respetarin niyo. Nigawas naman na pero respetarin lagi niyo mga boss ang shadow ha. Number 6. Ang number 6 natin mga boss kay 450. Number 7. Atong number 7 kay 950. Yan. Pag target o rumble mo ani mga boss, okay? Pag target o rumble mo mga boss ay mo kalimot og target og rumble ha. Kining 0 mga kining 450 mga boss mahimo ng 45 451 ha. Timan ninyo basta may 0 buhatin niyo og 1, okay? Ay inyo ko tagpatad atong gihatag ng mga kombinasyon mga boss ha. Pag pick lang mo og sa kabuok kanang duol sa inyong dughan. Okay mga boss, may magkasinabtan na ita. Pag pick lang mo og usa kanang duol sa inyong dughan. Okay? 159 mga boss. 159 ha. Tuwad kay na mga boss, 156 na siya. So, gi-explain na ako na sa inyo mga boss ha. Okay, itong isa ay number 9 na tayo, no? Ang number 9 natin mga boss kay 358. Ako lang gyapon gibalik ni mga boss kay hot na sa akong kombinasyon, okay? Number 10 ay 612 mga boss, respetar ninyo target o rumble. Og mutuwad ganin na siyang 612, alam niyo na boss kung ano ang tuwad niyan ha. 219 ang tuwad niya. 219 iyahang tuwad ana mga boss ha, 219. Timanin niyo mga boss, 219 iyahang tuwad. Okay, nato extra mga boss ha, extra na to kini, basin niya diri mo agi pud sa extra. Akin extra mga boss, ay mo kumpiyansa pud ani kay ako ni pinilian mga boss ha, yan extra. Ay mo kumpiyansa pud ni sa extra mga boss ha. Extra. Kaya extra mga boss ay mo kumpiyansa ani kay pinilian pud nako. Ako na lang gibalik, gihatag na ko ni gihapon kay nagpakita man gihapon sa akong guide. Ako lang ibalik mga boss, okay? Munang butang na ako siya sa extra. Ay mo kumpiyansa ani mga boss ha. Sa atuang extra. Okay. 5 ni mga boss ha, 5. Yan. Yan muna itong extra kayong adlaw mga boss, pag target o rumble mo. Sa akong ginaingon mga boss, pag pick lang mo og usa ka buok dira, ha? Pili lang ninyo pag pick mo og usa ka buok. Ha mga boss, og naay size tuwarin niyo mga boss ha. Sama ana naay size, pwede maging 395, okay? Basta ingon ana. Og naay 0, buhati og 1, okay? May na magkasinabtan na ito mga boss. Okay, dito na sa proceed na tayo mga boss sa ato ang explanation. Ato ang explanation, okay? Ato ang explanation karong adlaw.
Kani mga boss, ato ang explanation karong adlaw, ang guide sa basig mo advance lang mga boss, ako lang i-explain sa inyo ha, basig mo advance pa, no? Guide sa 1 8 1 mga boss. Ha, guide sa 181 mga boss, ako na-explain sa inyo mga boss ha. Guide sa 8 8 1 8, ay mali, 181, unsa man niya kuwang 181 6 3 6 9 and then 2 9. Yan mga boss, kung napapansin nyo, nung July lumabas yan, tinito. Ha mga boss, naka-DTB ito ngayong araw mga boss. Respetarin ninyo kay naka-DTB ni karong adlaw ang 291 mga bossing. Okay? Nigawas na ni siya mga boss ha. Karon na lang wa pa kagawas. Okay? Respetarin na ninyo ang shadow na 746 mga boss. Respetarin na ninyo mga boss, sa mga ganahan lang ha, respetarin na ninyo mga boss. Okay? Duha ni siya kakuan mga boss ha, napay usa. Ang karing usa, ako na-explain po sa inyo ha, kaning usa mga boss, si ganahan mo. Kining usa kay, wait lang ha. Respetarin niyo mga boss ha, pag target o rumble mo sa tuwang ihatag. Ang 9 3 9, okay? 1 7 1 4 8 and then 4. Okay? Kung natatandaan nyo boss, ito ay lumabas noong July and then ito kahapon. Ha mga boss? Naka-DTB ito bukas ha, 197. 197. Lumabas na yan. Ito nung July lumabas ang 431. Target ani mga boss. 431 target. Ay hindi, rumble pala tayo sa 41 nung July mga boss ha, okay? 917, kining 917 mga boss, respetarin ninyo ha, versus 462. Ha mga boss? Pareho na sila naka-DTB mga boss karon adlaw. Respetarin ninyo mga boss ha. Kini naka-DTB po ni karong adlaw kining 971 mga boss. Respetari lang target o rumble. Okay mga boss? Respetarin lang yung target o rumble mga boss ha. Og na po ko explain mga boss. Last na explain ko ni sa inyo ha mga boss. Kini kini kini. Ang guide sa Ang guide sa 8. Ugma ni siya naka-DTV mga boss ha. Ako lang i-advance o pakita sa inyo ha. 7 4 7 4 2. Okay mga boss, then 3 and then 1, then 8. Kung napapansin niyo mga boss, ito nung July, nakalabas na yan nung July. And then ito, nakalabas na nung July. Ito, nakalabas na rin nung July. Okay? Ang hindi pa nakakalabas mga boss, ito, si 3, 381 mga boss. Si 381. Okay? 381. Yan, 381 mga boss versus 836. Ha, versus 836. Pag target o rumble mo ano mga boss, respeta rin lang ninyo mga boss ha, basig mag-advance. Ako na nang ipakita sa inyo mga boss. Kini si 4 itlog na to pong purol, si 428 wa pa nakagawas mga boss si 428 ha. Kung ganahan mo, respeta rin niyo na karon mong adlaw mga boss si 428. Okay? So diri lang natapos ang atoang guide karong adlaw mga boss. Sabay ninyo atong mga guide karong adlaw sa mga ganahan lang mo sabay. Og disclaimer lang ta, wa tay sure win diri nga dapita mga boss ha. Guide ra niya ato ang gipanghatag mga boss. Shout out ko sa akong idol na si Master Chito Vlog. Kung wala pa mo kakita sa iyahang iyang mga video mga boss, kung wala pa mo ka-subscribe sa iyahang balay, palihog kog subscribe mga boss sa kay Master Chito Vlog, kanang akong idol na si Mr. Chito Vlog. Kay didto mga boss daghan mo sa iyahang makatunan og basig makasabay mo sa iyahang mga padaog mga boss. Okay? Kilalang kilala po yung vlogger si Master Chito Vlog, isang analyzer po. Marami po kayong matutunan dyan sa aking idol na si Master Chito Vlog. Okay? Shout out ko sa akong idol na si Master Chito Vlog. Okay mga boss, may exit na ko. Og palihog, bago, before ta mag-exit mga boss, palihog kog like sa atong video and then subscribe kung wala ka ba ka-subscribe sa atong YouTube channel. Please subscribe na mo mga boss. Og daghan daghang salamat sa mga nag-subscribe sa atong YouTube channel ha. Og sa mga naglantaw og nag-like. Sobra sobrang thank you, thank you po talaga sa inyo mga boss. Okay? Pasensya na nagkabulol-bulol ko mga boss ha. Kay nagmadali na ko. Okay, bye-bye mga boss. O good luck og sana makachamba gihapon ta karong adlaw og makasabay gihapon mo sa atoang mga hot probables karong adlaw. Okay? Bye-bye mga boss. Good luck and God bless po sa inyo ang lahat.